Hey guys, may gagawin lang akong update guys towards dito sa ano outdoor ng Midea. Sobrang ano niya po, tahimik pag naka 24 po yung temp ng ano ng aircon, nasa 24 degrees yung temperature. Parang halos wala kang marinig. Tapos ang hina lang talaga ng turn ng fan niya. Di yung parang naka full blast. Pero pag nasa ano ka po, nasa 21 pababa, sobrang lakas ng, sobrang bilis ng ikot ng fan niya. Then, syempre, mag ano siya ng a little noise. Pero pag nasa 21 ka na degrees, yun, so yun lang, just in case lang if ever bibili kayo ng ganitong klaseng ano, Midea Celest, baka magtataka kayo but sobrang lakas ng turn niya pag nasa 21 yung ikot niya. Sobrang lakas guys, as in ito mga ano dito, mga damit parang gumaganon talaga oh. Gumaganon-ganon talaga <laughs> pag nasa 21 yung settings dun sa loob. So far kahit nasa 24 lang siya, sobrang lamig niya na guys. Then dito pa sa labas wala pang perwisyo kasi syempre maraming dumadaan-daan dito, ganun. Di ka mapeperwisyo, di ka maiingayan kasi meron din kami mga borders dito. Yan. Bago lang kasi tong renovated tong area namin yan. May mga nakatira dyan. So di maingay, hindi siya perwisyo. Hindi siya perwisyo. So, yun lang din yung isa kong nagustuhan dito sa ano niya, sa outdoor niya kasi wala ka talagang maririnig pag nasa 24, 23, 22. Ganyan lang. Sobrang hina lang yung sound, yung ingay. Halos parang di mo mapapansin if ever nasa malayo ka, di mo mapapansin na naka-on pala yung aircon sa loob. Unless makita mo tong ito lang, <laughs> pakita ko na lang guys. Ito, gumagalaw to dito, syempre, oh, so alam mong naka-on yung aircon. Pero pag nasa malayo ka, ganun, titignan mo, hindi mo talaga mapapansin. So, sobrang hina ng tunog. So, yun yung isa kong nagustuhan sa kanya. So, as of now, nasa ano sa nasa 8 days of usage na siya. Goods pa rin, wala pa akong problema sa kanya. Sobrang lamig pa. So, i-update ko na lang kayo sa susunod pag one month na po yung usage at saka dumating na yung bill ng kuryente. So, yung previous bill namin is 3,273 po yung bill namin dito sa bahay. Yung Daikin pa yung aircon ko. So, alamin natin nga sa susunod na update na Midea na po yung ginagamit ko. So, dito lang po. Salamat po.